Good morning, guys. Magdilig ta sa halaman. Magdilig ng ating halaman na talong. Yan guys, ating diligan. Ito yung talong na nag-iisa sa rooftop. Ating diligan. May ano ako, ano to, aloe vera. Kumapal na yung aloe vera, oh. Ano bang magandang ano dito sa aloe vera? Para saan ba tong aloe vera? Ang tanglad. Yan ang tanglad guys. Nasa rooftop lang. Kahit sa timba, sira-sirang timba lang guys, oh. Oh, ang ka diligan natin kasi walang ulan. Nalalanta siya kasi nasa rooftop. Ito yung talong, maliliit pa ang bunga na naman kasi na-harvest na natin yung iba. Ito ang sili. Oh, sili, gibatutos. Niwang ang sili. Oh, hindi tumubo ang ano, okra. Ang tumubo na lang ay ano tawag niyan? Sinaw-sinaw. Basain natin mabuti ang ating halaman kasi mainit dito sa rooftop. Ayan, isang okra lang na buhay guys, oh. Isang okra. Basain ko ng mabuti kasi mainit dito. Ay, hindi abot. Hindi abot ah. Ayan, magdilig tayo guys kasi mainit dito sa rooftop.
Mainit na naman, kaya diligan natin ang ating halaman. Basain natin mabuti ang ating halaman kasi natutuyo. Kasi sobrang init. Ay, ano pala ngayon, Sabado. Sabado walang pasok, kaya tahimik ang school, oh. Tahimik ang school. Diyan ang school. Diyan. Tahimik. Ito guys, oh. Europhobia. Laging namumulaklak to guys, oh. Laging namumulaklak. Hindi nawawala ng bulaklak to. Basain natin mabuti. Ayan ang kulay ng bulaklak niya, oh. Dami ng sanga. Kailangan yan maglipat. Kailangan ko ng paso para ma mag ano tayo, propagate, propagate. Kailangan natin mag-propagate ng halaman kaso wala tayong paso. Sira na yung mga paso, oh. Sira na sira yung mga paso ko. Mm. Hmm, wala nang halaman. Ito guys ay gamot to, gamot. Yung ashitaba. Ashitaba, gamot sa high blood. Yan guys, oh. Iyan ang iniinom ko pag high blood, pag nagka-high blood, ano, mataas ang aking B P. Ashitaba.
Yun na lang guys ang aking halaman. Tsaka yun oh. Yan lang ang ating halaman. Basain natin mabuti para matagal matuyuan kasi ang init dito. Hmm. Yan, tapos na. Tapos na ako magdilig. Diligan natin ang sahig. Ang flooring pala. Hindi pa umalis. Ayan guys, time check. Ano bang oras na? Oh, alas otso pa ya. Alas otso, alas seven thirty. seven thirty ng umaga. Ayan, tapos na. Tapos na tayo magdilig.
Thanks for watching, guys. Yan oh, mainit na. Maaraw na siya, guys. God bless everyone. Hanggang dito na ang ating video. Bye.